Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Sir J R Olfindo. At tara, samahan niyo po ako sa pagtuklas ng uh, tongue twisters sa lingwaheng Filipino sa kaugnay sa pagdiriwang ng uh, Buwan ng Wika at Linggo ng Wika ngayong uh, buwan ng Agosto. So ito po yung mga uh, ilan sa mga popular na uh, Filipino tongue twisters. So number one, pitumput pitong puting tupa. Kayo nga po, pitumput pitong puting tupa. So pag uh, binigkas natin na mas mabilis, uh, nakakabulol. Ito pa, pitumput pitong puting pating. Pitumput pitong puting pating. Pangatlo, nakakapagpabagabag kapag kinabag ka. Nakakapagpabagabag kapag kinabag ka. Pang-apat, sioma, siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Babababa, bababa. Babababa, bababa. Tanso sa tasa, tasa sa tanso. Tanso sa tasa, tasa sa, sa tasa sa tanso. Kahit ako nabubulol na. Buwaya bayawak. Buwaya bawa, bu, buwaya bayawak. Ako ay biik, ikaw ay baboy. Ako ay biik, ikaw ay baboy. Kakapansiterya mo pa lang, magpapa, magpapapansiterya ka na naman. Kakapan, kakapansiterya mo pa lang, magpapapansiterya ka na naman. Mahaba. Ngumunguya at nangunguyakoy ng paa si Kangarding. Grabe naman yun. Ngumunguya at nangunguyakoy ng paa si Ka, na, Ka Ngarding. Ito. Tinuka ng pitong puting pato ang pitumput pitong puting pu- puto. Ito parang ano, ang haba. Tinuka ng pitong puting pato ang pitumput pitong puting pu- puto. Tinuka ng pitong puting pato ang pitumput pitong puting puto.
Ito, mahaba-haba. Palakang kabkab, kumakalab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Ang haba naman ito. Palakang kabkab, kumakala, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Ito common. Minikaniko ni Monico ang makina ni ang manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang ma- makina ng manika ni Monica. Grabe naman yon. Pasko paksiw. Pasko paksiw. Sumasayaw ng pasayaw, pasaway ang nagsasaway na sanay magsaway. Ito pa. Kakaba, kaba, kaba. Kakaba, kaba, kaba. So, anong kaya dun ang uh, napili nyong uh, magandang uh, tongue twister sa Pilipino? Or share nyo naman kung ano yung uh, magandang tongue twister sa Pilipino. Nakakaiba. Diba? So, sa mga nabanggit, alin yung, yung gusto nyo or alin dyan yung wala na sa tingin nyo ay uh, common din, popular din sa tongue twister ng Pilipino. So, yun lamang po, mapagpalang araw sa atin lahat.